Kani mao ni guso nga green market. Kani guys. Kani mubuga ni siya violet. It was believed nga ag buga kuno niya ani nga violet mao kuno ni mahimong kanang usa na siya pam kanang mura bitaw pansit nga green sa tawag diha eh. Dukot. Lukot sa Bisaya. Sa Tagalog ambot unsa tawag diyan. Guys, mayong udto ka natong tanan, no. Kita kog bat. Mukilaw ka ni Pam? Ay.
Mama daw.
Nata diri sa may baybayon sa kanang Pangpang. Kay manginhas ta diri guys kay isud na to panihapon. So, na, arang kasamaw. Yan, ma'am. Manginhas ta diha guys. Kani nga case guys na ug makakita mo ingon ani, ug makita mo ani, ang tawag ani is umang ni siya guys. So wag niyo tong kunin kasi hindi siya eatable, hindi siya makain. Okay. Ito yung mga guso guys na. Ito yung mga guso. So maganda kasi ang tubo pag ganito, no. So ayan. Yung guso guys. So niundang ko darig pamuhi og guso kay kuan kanang medyo di pud siya lalim. Di siya lalim. So mas mayog na ay ma full time ka mag culture og ingon ani. Pa marag wa man ta kita kinason. So mo ni siya kinason guys. Aninikad. Check natin kung umang ba. Umang siya guys. <laughs> Umang man. So, hindi siya pwede. Siya makaon. Ito guys. O yan. Ito guys. So makapang-ulam na tayo isa ka buok. Tingin kayo dito sa mga putik. Kasi meron yan dyan. Oo. Yan. Kailangan maano talaga yung mata mo dito guys. Kanang dapat kuan yung mata mo vigilant nandiyan pa.
Ayan, katulad nito, guys. Ayan. So umang siya, guys. <laughs> Umang siya, guys. Kuyawan. O, katulad nito. Ayan. Ayan. Kunin mo lang siya ganyan. Tapos check mo. Oh, okay. Okay, guys. Mita pa to. Marami yan dito. Di mag lami good lami dalo ning guso. Mahal pa naman ang kilo ngayon ng guso, guys. Di mag Diyan na po do. Yan. Ito, guys. Yan. Kaya mano talaga dapat ang mata mo, guys, no? <laughs> Dapat marunong kang mag-ano dyan. Maglurat-lurat. Ayan, ito. Ito, ito. Ito, ito. Yan. Dito, oh. Ayan, kuyawan. Ya. Mag Pam, sudlanan na, Pam, be. Ambisa. Ayan. Oh, okay. Naka napuno na, guys. Okay. Di mag Ito, oh, nilihok. Nilihok, guys. Ay, umang, guys. <laughs> Ali, Pam, be. Katulad nito, ganyan, guys. Oh, yan. Ito, ito. Yan. Yan. Di mag. Sa video ako video, Pam.
Sige.
Hello guys, maayong hapon, no? Kanang welcome na po sa atong upload diri sa atong YouTube channel ug atong Facebook page, Alberto's Vlog. So karon naa ta diri sa baybayon sa may Pangkandihay, no, Barangay Panas. As you can see, no, very, pakita mo, Pam. Kuan siya, kanang naay
Low tide.
Abunda kaayo siya og mga kuan, guys. Kanang abunda kaayo siya sa atong kuan, kanang mga lugutmon pandagat. So karon is nanginhas na ta, no, nakakuan na ta, guys, na naa tay gamayng kuan kuha. So asa to dapit na?
Wa ba
Ito, guys. So ang usually ang mga kinason nga makita diri is kanang anintad. So katulad ani. Ani.
Yan. This is aninikad. Mao ni siya aninikad, guys. Palit pa. So usually makita ni siya sa mga lapok, lapokon nga area nga substrate ba. Sa Tagalog pa is mga muddy substrate. Makikita niyo siya diyan. Barog po diri pa. Kung kuan. Di pud boring una. Di kay gatikig lang boring. Lihok pod. Ilan na ka minutes?
Muto na.
Ha?
Muto.
Pila?
Muto.
Ah, sige. Kari guys. So makita niyo mga na ingani nga porma. Aninikad ni siya. Kinaman siya ikuan. Plus, di pa gadyoy kuan. Unsay tawag ani pa?
Clamshell ba?
Bo, basta kay kuan na siya. Buhi ni siya kay namukab man, mulihok man. Pero mag-ingat mo ani ha, kay usahay kay lapok ag sud ani. <laughs> So dapat before nimo siya tak-angon is bago mo siya ano, isaing is i-check mo muna kung buhay ba siya. Tulad nito, guys, oh. Yan. Marami dito, guys. Oh, tingnan mo, guys. Nasa daan kita na. Sa baba.
Daw.
Ah. Yan. Ito guys, oh, tingnan mo, guys. Ang duha ka buok, guys. Duha ka buok. Di mag-ayo. Eh.
Kita mo din yung ano ko, tapo. Pila na ka minutes pa?
4, 5 na. Unja na pod inig kuan. Padung uli.
Yan na. Mao na ni kamong nakuha, guys. Naibat.
Ayan. Hugasan sa una.
Mao na itong sudan ron.
Bungkawil.
Mong kawel. Nalilihok ko siya.